So what's up mga kamoto, no? So magandang tanghali sa inyo mga kamoto. At Merry Christmas din pala sa inyo lahat, no? Advance Merry Christmas nga pala sa inyo lahat. Today is maaraw. <laughs> Maaraw naman talaga. Kanina nga umaga is naulan. Naulan. Umuulan pala. <laughs> Sus, nagagaya na ako sa asawa kong naulan, ha. <laughs> So, at pauwi na tayo ng Cavite mga kamoto. Ngayon kasi bukas is Christmas na. And happy Christmas nga sa inyo lahat mga viewers natin at mga kamoto natin, no? So ito, pauwi na tayo. At malayo na naman yung uwian natin anytime. Sana naman di na matraffic. <laughs> Yahoo! Mainit lang talaga. <laughs> Woo! Malapit na na magpalit ng bagong, eh magpalit ng bagong taon. Malapit na naman ang bagong taon mga kamoto, no? Sus! Mas lalo tayong tumatanda. Kabaliktaran na. Dapat magpapabata tayo. Uy, puto ng busina natin, oh. <laughs> Nice. At ito, sa vlog na to mga kamot, wala tayong gagawin. Kumbaga, mag-chin ride at uwi tayo sa bahay na nakangiti. <laughs> Di ba? Nakangiting umuwi. Ay, nak. Sa mga nahingi ng sticker sa akin, mayroon pang sticker dito mga kamoto. Siyempre, di pa tayo kilala. Sa mga tropa natin, magbibigay tayo. Siyempre. Kasi may nanghihingi sa akin, hindi ko nabigyan. Oh, kay boss. <laughs> Kay boss from Grand Centennial, nahingi sa akin, no. So what's up, what's up mga kamoto, no? Dito na tayo sa tayo sa Fairview mga kamoto, no. <laughs> So yan, nagtanong tanong si sir kung saan papuntang Litex. And sabi ko naman siyempre sa kanya, siyempre, ano yan, pulis yan. Kakaliwa tayo, di ba? Bale ito yung sinusundan ko yung ano, si sir, pulis. <laughs> Nagtanong, tama naman yung sagot ko siyempre sa kanya. Pag mga pulis mga kamoto, huwag kayong matakot. <laughs> Kahit na pulis yan mga yan, basta wala naman kang ginagawang masama, di ba? Ihi. Siyempre, Merry Christmas ngayon. Ay, Merry Christmas. Ah, Pasko na. Alam mo na ibig sabihin yan. Dapat magalang tayo sa lahat ng pulis, di ba mga kamoto? Okay. So yan mga kamoto, papuntang Commonwealth na tayo. Eh medyo may kalayuan pa. At alam mo naman kung napapansin ko, eh sobrang traffic na naman dito. Sana maiwasan na ng traffic kasi Pasko. Ah, Pasko. Kulang na lang talaga yung mga sasakyan natin, lagyan natin ng pakpak eh, para para lumilipad. Alam, tipong pag traffic, tatawid ka na, lilipad na lang yung sasakyan mo, no? <laughs> Kaso hindi pwede sa Pilipinas yun dito mga kamoto. So what's up mga kamoto, no? So itong dalawang babae na to, akala ko lalaki yung driver mga kamoto. Ayun pala is lady rider pala to. <laughs> Ang lupet. Magaling magmaneho. Napapabilib ako sa mga babae mag magmaneho ng motor, no? Sige nang singit, okay lang. Tinan mo yan, oh. <laughs> Oh, sisingit yan, sisingit yan. Kaya, basic na basic, di ba?
<laughs> Kaso nakakatakot sumakay sa babae pag driver, no? Pag motor yung dinadala mga kamoto. Di bale ng four wheels, wag lang yung motor. <clears throat> Para akong ano eh, kinakabahan. <laughs> Oh, di ba? Tingnan mo itong mga to. Oh, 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 oh. Oh. Sige na, sige na, pasok. Pasok. Pasok, pasok, pasok. Tagal ni ate. Pasok. Pasok mo lang. <laughs> Tumitingin sa tumitingin sa ate. Siguro kasi may dashcam tayo sa harap. Baka sabihin niya nagvo-vlog tayo. Eh, nagvo-vlog naman talaga tayo. <laughs> Ang tagal, tagal, tagal. Oh, oh. Oh, di ba? Oh. Ihi. Dito tayo, silang dalawa. <laughs> Oh, tik muntik na ako doon mga kamoto. <laughs> Yako, sobrang traffic talaga dito. Na natay magagawa dito mga kamoto. Kaya siyempre, well, ganun talaga ang buhay. Lahat ng dinadaanan natin is traffic. Kaya maghanap tayo ng dadaanan talaga. <laughs> Itong dalawa ditong babae na, napasunod ako rito eh. Eh dito siyempre maluwag. <clears throat> Diba? Tsaka bihira akong makakitang babae dito na sumisingit-singit na ganun. <laughs> Tatawa lang ako kasi medyo yung babae medyo alanganin pang yung tipong sumisingit-singit sa ano, mga ganitong sasakyan. Ah, naisip ko na malakas yung loob nito. <laughs> Grabe naman, no. Eh, asawa ko nga, hindi ko nga pinagmamaneho pagdating sa highway. Pag mga ganito mga kamoto. O, hindi pa niya kaya, mga ganitong ano, hindi pwede. Para sa akin, hindi pwede. Ako na lang magmaneho. Ako sila na lang ang mangkas. <laughs> Di ba? So yan, anyway mga kamoto, sobrang traffic talaga. At dito pa rin tayo sa Commonwealth. Ah, Litex, no? Litex na to mga kamoto. Parte Litex na to. So yan, kita-kits na lang tayo sa ano, pag medyo maganda-ganda yung daan ng mga kamoto. Kasi nakaka nakakaurta na traffic. Para ayoko na magmaneho pag ganun traffic eh, no? Like, Sandigan na tayo, Sandigan, Sandigan. So yan mga kamoto, nasa Sandigan na tayo, no? Kasi parteng Litex mga kamoto, sobrang traffic. Yung pala may nakaharang. Kaya hindi na ako nag-vlog doon. Siyempre gusto ko yung lagi maluwag para nakaka-stress pag may traffic, no? At hindi natin maalis yan kasi nga Pasko, marami namimili doon sa Litex mga kamoto. Kaya dito medyo maluwag-luwag yung daan. At sana naman Pasko, wag ka nang umulan mamaya. Ay, ngayon pala wag kang umulan kasi wala akong dalang kapote. <laughs> Patay tayo dito. Pag umulan, yari tayo. Makulimlim. Sana naman Pasko, wag ka nang umulan ngayon dahil wala Akong dalang kaputi, sana maintindihan mo sa araw ng Pasko. <laughs> Ang galing. Senso na. Ang galing kumanta. <laughs> Woo! What's up mga kamoto, no? C five na tayo mga kamoto, no? Ah, parting U P Diliman. <laughs> Medyo hindi matraffic ngayon sa Commonwealth, no? Goods na goods mga kamoto, maaga tayo makakauwi sa sa Cavite. Woo! Sa wakas. Oh, hindi masyado matraffic. Hindi ko lang sa parting Taguig mga kamoto. Sana naman hindi naman traffic, di ba? So yan mga kamoto, uh, C five na tayo. At kita-kits na lang tayo sa parting Taguig mga kamoto, no? Kung di matraffic o hindi. At siyempre, maligayang Pasko sa inyo lahat mga kamoto. Peace out. Cheers! Tumigil tayo mga kamoto. So, naambon kanina kaya, kaya ako tumigil. Naambon kanina mga kamoto. Kaya dito ako sa silong ng akasya. <laughs> So, di ba? Kita niyo yan? Dito tayo sa silong ng akasya. So yan, wala nang ambon. Banti na naman tayo. Kala ko kasi lalakas yung ulan mga kamoto kasi wala akong dalang kapote. Let's go, let's go, let's go. Right. Rides na naman tayo. Ah, patago-tago tayo sa araw na to <laughs> kasi wala tayong dalang kapote. Ay nako, ang hirap talagang ano, magmaneho ng motor na hindi kumpleto sa gamit. Pinaka number one naman talaga is kapote. Hindi, hindi natin maintindihan ang panahon ngayon kung uulan ba o hindi. Tama naman eh mga kamoto. Kaya goods na goods lang para sa kanila. Pero sa akin, wala akong dalang kapote. Ayan na naman, umaambon-ambon na naman mga kamoto. Ay nako, nakakasawa ng tumigil. Tumigil ako kanina kasi eh siyempre naulan, baka mabasa yung GoPro natin, mahirap na, di ba? Wala tayong pambili ng GoPro. Kaya Hero four yung gamit natin mga kamoto. Siyempre, ah, matagal ko na rin itong gamit sa pagbablog natin, no? Siyempre dito tayo sa kaliwa, baka kasi mapadpad tayo ng San Juan, <laughs> patay na. So anyway, kamoto, malayo pa tayo. O yan, Pasig na rin to pa mga kamoto. Ah, Pasig Balara, no? Hanggang dito muna ang vlog natin mga kamoto. Kailangan natin madaliin kasi baka abutan tayo ng ulan. Wala tayong dalang kaputi, alright? Drive safe mga kamoto. Sheesh! So yan mga kamoto. Ay salamat. Walang traffic, no? Dito na tayo sa Pasig, no? Dito sa McDo. Parang parang feeling ko ang bilis yung biyahe natin ngayon. Eh, napakaswerte ko naman sa araw na to mga kamoto. Ang bilis talaga ng biyahe natin, di ba? Kaya <laughs> bakbakan na naman syempre. Ito mga biyaheng walang traffic. Pakasarap.
Woohoo! Yes! Grabe naman talaga yan, di ba? Tingnan mo naman, napakaluwag ang daan. Ang mga motorista, natakbo ng one twenty. Tayo, chill lang. Tingnan mo naman, oh. Yung tak takbong pogi lang to talaga mga kamoto. Di ba? Hindi naman tayo nagpapatakbong mabilis. Kasi pangit naman daw yun. <laughs> Yung chill-chill lang, syempre. Oo, di ba? Alright. Nice. Ang ganda. So yan, dito na tayo sa Lanuza Avenue. From papuntang Pasig, ano, Ortigas yung mga kamoto. Kaya tayo, dito tayo dire-diretso. Diba? Nice. Oh. Bilis natin, di ba? Bilis natin makarating syempre. Oh, yan. Shout out sa mga pauwi sa atin. <laughs> Shout out sa mga naka, pauwi sa kanilang mga pamilya. Syempre, ingat tayo lagi lahat. And bilis natin biyahe natin talaga. Hindi ako ano, tawag dito, hindi ako ma mapais, napapaisip ako eh. Diba? So, yan, hanggang dito, hanggang dito muna yung vlog natin mga kamoto. Dahil nga mag-iisip muna ako. Hindi ko na alam ang sasabihin ko eh. Kakakain ko lang ng Chicken Joy. No, happy birthday nga pala sa pinsan ko kay Pot Pot. <laughs> Nagpakain ng Chicken Joy, no? Birthday nga, birthday ng pinsan ko pala ngayon, no? Kalimutan ko. Alright? Can always ride safe. Can always ride safe lagi mga kamoto. Peace out. Woo! What's up, what's up mga kamoto? To. So, what's up mga kamoto? So, yan, Taguig na tayo mga kamoto. Ang bilis ng biyahe natin talaga. Nakaka-enjoy magpatakbo ng mabilis. Kasi napakaluwag talaga yung daan mga kamoto. Ito, tingnan dito na tayo agad sa Parañaque. Ay, Parañaque. Taguig nga pala, no? Um, going to, ano tayo, Bicutan. Sana all, all. Mabilis lang yung biyahe natin today. Sana naman, araw-araw, ganito na, no? Dapat nga araw-araw Pasko eh, no? Para wala tayong iniintinding traffic mga kamoto. Ay, sayang talaga naman. Alright. Alam mo naman, alam mo naman kung ano eh, kung traffic hindi. Kasi alam mo naman na pakiramdam pa lang eh. Pa, kanina, pakiramdam ko kanina parang traffic na hindi eh. <laughs> Di ba? Hindi ko masabi, parang traffic na hindi. <laughs> Oo, di ba? Ay, salamat. Nakaalis na tayo sa C five. Ngayon, dito na tayo sa service road, papuntang Parañaque mga kamoto. Alright, can always ride safe lagi. Sana di traffic sa Parañaque. What's up mga kamoto, no? Sa Parañaque na tayo mga kamoto, no?
Ah, medyo malapit-lapit na rin tayo. Ang mahirap nga lang nito mga kamoto, sobrang traffic talaga sa Parañaque. GoPro natin tsaka yung battery palubat na. Nako, di makakaabot sa bahay. <laughs> Sana umabot pa ng ano to, pag-vlog natin sa bahay mga kamoto. Eh, shish, talaga naman oh, napakamalas talaga mga kamoto. So anyway mga kamoto, malayo pa tayo mga kamoto. So hanggang dito muna yung vlog natin, alright? Can always drive safe lagi mga kamoto. Oh, what's up? What's up? What's up? What's up? What's up? Nasa Bacoor na tayo. <laughs> So yan mga kamoto, no? Sa Bacoor na tayo. At malapit na rin tayo sa Kawit. Salamat no. Hindi masyadong matraffic kahit Pasko. Ay, aga tayo makarating ng bahay. Kala ko, ang akala ko gabi na naman ako makakarating ng bahay. <laughs> Ang luwag ng daan talaga mga kamoto, no? Saka ano, hindi umulan, nakisama yung ulan mga kamoto. Akala ko kasi mga kamoto, uulan. Tingnan mo naman, ang dilim ng kalangitan. <laughs> Ay, nako, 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 nako. Sayang, hindi umulan. <laughs> Wag. Kasi pauwi pa lang tayo ng bahay mga kamoto, baka ulanin tayo bigla. <laughs> Diba? Mahirap na rin si Mahirap na rin syempre. Kasi wala naman tayong dalang kapote. Diba? Uy. Uhu, luwag ng daan talaga, oh. Walang traffic. Dito lang sana eh. Woo. Oh, diba? Walang ka-traffic traffic. Sana naman ganito lagi araw-araw pag uwi natin sa Cavite. Sana araw-araw Paskong Pasko. <laughs> Para walang traffic, di ba? <laughs> Nakakaengganyo lang magmaneho ng maluwag ang daan kasi hindi mo ramdam yung pagkapagod mo kahit malayo ka pumupunta mga kamoto. Kahit malayong pupuntahan mo, kung maluwag naman yung mga dinadaanan mo, sulit na sulit mga kamoto. Huh. Sis talaga, Sus Mariosep. No, di ba? So yan, next, isang bayad na lang makakarating na tayo ng Kawit, Cavite mga kamoto. Oh, maligayang Pasko sa inyo lahat mga kamoto at sa mga viewers ko. Alright? Can always drive safe. So ito, dito na rin tayo sa Kawit, sa parteng Binakayan. Ubod ng traffic. <laughs> Almost dito lang ako na traffic sa Binakayan mga kamoto. Pero malapit na rin tayo sa ano, sa bahay. Ah, siguro mga fifteen minutes na lang makakarating na rin tayo ng bahay mga kamoto. Sa, kasi nga dito siyempre pamilihan to. At marami talagang ano, marami talagang mamimili. Tsaka dami sasakyan ngayon, pauwi na kasi kaya ganun, no? Kahit na gano'n mga kamoto, at least maaga tayo nakarating sa ka, sa ano, sa Cavite, no? Ay nako, nakakasawa ang traffic. So kita-kits na lang tayo dun sa ano, maluwag na daan, alright? Kung always drive safe. Maligayang Pasko sa inyo lahat mga viewers ko. Peace out.
Woo, ayan na. Ayan na naman ang traffic kay Pasko. Ah, sus Mariosep Ginoo. So anyway mga kamoto, ganun pa rin, no. Pauwi na nga, dito pa tayo ng traffic. Tingnan mo naman yung traffic na yun, no. Oh, di ba? Ang haba. Parang ayoko nang dumaan dyan mga kamoto. Alam mo kung bakit saan ako dadaan? Dito tayo sa Eskinita, sigurado mga kamoto. Makakalusot tayo sa traffic dito. Hindi na tayo dadaan ng highway kasi sobrang traffic mga kamoto. Diba? Eh doon, grabe yung traffic talaga, ang haba, no? Ito, papasok naman to doon sa amin. Ah, papuntang school ni Tyler. Kaso nga lang, maraming hamlang mga kamoto, di ba? At least, dito hindi tayo matatraffic mga kamoto. Ham lang tayo <laughs> matatraffic dito, no? <laughs> Di ba? Yung mga nakakaalam ng daan dito, <laughs> dito tayo dumaan kasi walang traffic anytime, anywhere. Maraming ham lang. <laughs> Di ba? O, katulad ng iso, ham. Siguro mga nakalimang ham na akong nadaanan dito. Tapos mayroon pang isa rito mga kamoto. Oh. At least hindi tayo traffic mga kamoto. So anyway kamoto, kita-kita tayo dun sa crossing pag malapit na, malapit na tayo dun sa Puregold, no? Puregold ng Kawit. Alright, can always drive safe. <laughs> Sobrang traffic pala sa kabila mga kamoto. Nako, napadaan tayo ng highway. Sana dito hindi traffic dito. Grabe bulbul yung traffic dun sa dulo. So, so anyway, dito tayo dadaan. Let's go. Para hindi traffic, mag-highway na lang tayo. Tiisin na lang natin yung traffic. <laughs> Hindi katulad dun sa ano, sa looban. Ang haba ng traffic, buhol-buhol pa. Dito siguro, kahit papano, natakbo tayo dito ng kahit hindi mabilis. Okay lang sa akin. Pero sa akin, gusto ko mabilis eh. Oh, diba? Nice move talaga. Napakasarap sa pakiramdam, man. <laughs> Diba? Shit! Saglit lang yung biyahe natin dito kasi, ay, patay, patay tayo dito mga kamoto. Grabe naman tong traffic na to, ang haba. Oh no? So anyway mga kamoto, mas malapit na rin tayo. Ah, uh, ay, basta traffic. Kita-kits na lang tayo dun sa crossing, alright? Can always drive safe lagi. <laughs> Traffic pa more. So ayan mga kamoto, no? Napakahabang traffic tong papunta doon, no? Papuntang Maynila to mga kamoto. Sus, grabe naman haba ng traffic na yan. Buti di natin naabutan yan. Importante makauwi tayo. Bahala na sila dyan. <laughs> Ay, nako, ang haba ng traffic, man. Bakit kayo ganyan? Isus talaga. Laki ng pagsisisi ko dito. Bakit dito ako dumaan? Ay, nako. At least, Malapit na tayo mga kamoto sa bahay, no? Siguro tatapusin ko na yung vlog ko rito kasi naiirita na ako sa sobrang traffic. Sa sobrang traffic talaga mga kamoto. Eh, nakakapanggigil. Gusto ko nang lumipad. Lagyan ko ng pakpak tong motor ko na to mga kamoto para makalipad agad. Alam yung tipong gusto mo nang, ay, oh, tinan mo dito. Ay, na shit. Okay, dito na tayo mga kamoto. Malapit na rin tayo sa bahay. Anyway mga kamoto, no? So hanggang dito na ng vlog natin today, syempre. So maraming salamat sa mga nanonood sa atin at sa mga nagpa-follow sa atin, no? At Merry Christmas mga Merry Christmas nga pala sa inyong lahat mga kamoto at sa mga viewers natin. Then paki-follow na ng page natin, Joemar Moto lang. Woo.